Kung pagbabatayan ng survey ng Social Weather Station, pinakagusto ng mga Pinoy na regalo sa Valentine's Day ang pera, sinundan lamang ng pagmamahal at affection at ikatlawang bulaklak. Pero sa pag-ikot ng D Z R H News dito sa Busy Business District ng Ortigas, bagamat material na bagay rin ang lumitaw sa mga sagot ng ating mga kababayan, namumutawi ang isang praktikal na regalo kahit hindi ito kasama sa pagpipilian. Ayon sa empleyado ng isang malaking shopping mall na si Edelita Dantes, mas maraming makikinabang sa bigas.
Bigas na lang.
Bigas na lang. Bakit bigas?
Mas marami pong makikinabang, mga anak ko, asawa ko. Chocolate, saglit lang yan.
Para naman kay Romel de Guzman, vendor malapit sa EDSA Busway, iba pa rin ang regalong bulaklak na sumisimbolo sa araw ng mga puso.
Bulaklak.
Kasi?
Symbolize yun ng Valentine's. Eh, yung pera, andyan lang yan. Pag may trabaho ka, magkakapera ka.
Pero kung may mga gaya nilang decided, may undecided din gaya ng restaurant worker na si Angel. Gusto umano niya ng mas praktikal na regalo gaya ng bigas din, pero para ma-appreciate sa Valentine's Day, tatanggap pa rin daw siya ng flowers o tsokolate.
Bigas. Pero kung para ma-appreciate mo, chocolate or flower.
Sagot ito ng mga manggagawa sa tanong ng D Z R H, anong mas gusto nilang ibigay o matanggap sa araw ng Miyerkules? Mataas pa rin ang rice inflation na higit twenty percent batay sa inilabas sa datos ng Philippine Statistics Authority bago ang Valentine's Day. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.